Ako ngayon guys, andito ako ngayon sa Poya dot com guys. So lalabas na ako kasi nagutom na ako. Naubos na yung aking six hundred dollars. <laughs> six hundred eighty dollars. So, ako ay uuwi na. Ay, pupunta muna ako sa seven eleven, kakain ako kasi I'm hungry. <laughs> So, I have a quick vlog guys. Uh, ayan. Uh, pumasok ako sa Poya. Ang gusto ko lang naman bilhin is aloe vera. Ay, nadagdagan eh. Ay, okay guys. Wala na masyadong mga tao kasi siguro ano na ngayon, eight. Di pa ako nakauwi. Isang oras ako doon sa loob ng ano guys, ng Poya dot com. Kasi bumili ako ng aloe vera ng Nivea cream. Napunta ako sa panty. Tapos may nakita akong nuts. Nagbili ako ng nuts. Then, ano, uh, shampoo. So, yan lang. Naubos yung six hundred ko. Diyos mio, Marimar. Ang tagal mag-green. So, ako ay mag-quick ng vlog guys kasi wala akong pang-upload sa YouTube. Kahit mga three minutes lang. O, diba? So, dito ako pupunta guys. Diyan. So, dyan ako galing. Ayan. So, so, papasok ako dito sa seven eleven. So, dito ako kasi nagutom ako. So, papasok ko dito sa loob.